Umarangkada na ang clearing operations ng MMDA para sa Metro Manila Film Festival Parade sa Sabado. Ngayon pa lang ay nakalatag na ang mga alternatibong ruta, lalo na sa Camanava area na dadaanan ng parada. May report si Bien Manalo live. Bien?
Dayan, magsasagawa ngayong umaga ng clearing operations ang MMDA Strike Force sa mga ruta na dadaanan ng parada ng Metro Manila Film Festival sa darating na December 16. Pagkakataon, dadaan ang parada ng Metro Manila Film Festival sa apat na lungsod sa Metro Manila sa gaganaping Parade of Stars sa December 16. Magsisimula ang parada alas 2 ng hapon sa Navotas Centennial Park, dadaan sa C4 Road, Samson Road, MacArthur Highway at magtatapos sa Valenzuela People's Park. Inaasahang tatagal ng 3 oras ang parada na maaaring magdulot ng mabigat na trapiko sa daraanan nito. Kaya pinapayuhan ng mga motorista na iwasang dumaan muna sa mga rutang dadaanan ng parada. Bilang paghahanda, magpapatupad ang MMDA ng temporary lane closures and counterflow mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi sa C4 Road, Samson Road at MacArthur Highway. Pinapayuhan din ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta. Mula Malabon papuntang Navotas, maaaring dumaan sa Governor Pascual at MH Del Pilar Street. Sa mga motoristang papunta ng Monumento, dumaan sa Governor Juan Santiago Road, MH Del Pilar Street at Samson Road. Maaari rin dumaan sa North Luzon Expressway northbound at southbound. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.